Tayo ng napakasarap na recipe sa balat ng radyo, ang tinatawag nating IREKADO. Eto na, Idol, at kakaiba tong rekado ngayon natin na gagawin dahil ang ating IREKADO ngayon ay hinango sa adobo at gagawin natin yung itlog, gagawin natin adobo, longganisa, o kaya naman sausage at onions. And ang tawag dito sa English, pickled eggs, sausage and onions. Social. Okay. So, ang mga kailangan lang natin mga idol, ito ang mga kailangan natin ha, ang mga sumusunod at yung pinakuluan na natin na boiled eggs ha, Lorna Dimonahan. Kumusta yung ating baybayin dyan sa may Gabo na pudot, na dawel? At kailangan din natin ng sausage, isang libra o isang libra or 1 pound ng sausage na gusto mo ha. At o smoked sausage yun. Hiniwa mo na ng maliliit. Alright, yung bite size lang, parang pwedeng kainin ni Junior. At saka kailangan din natin sibuyas na hiniwa natin at saka isang tasa ng puting suka at saka tubig at saka asukal, kutsara ng asin at saka paminta. And also kailangan din natin ng mustasa seeds. And also kailangan din natin ng kutsarita na dinurog na pulang sili. Optional yun, idol. Masyadong nagmamadali si idol. O yan, hindi pa tapos ang ating IREKADO. Ayan, at ang kailangan pa natin sa paraan ng pagluluto ay magpapakulo. Ipapakulo natin yung ating parang ibabrine natin siya. Ayun. At pagkatapos, pag napakuluan na natin at timplahan na, no? At hinaan lang ang apoy. At ilagay na natin yung ating mga nasabing ingredients kanina. Pwera lang yung egg. Kasi ito yung gagawin natin para siyang pickled carrot at saka iba pa. Ganun ang sistema ng ating gagawin. Ayan, palamigin na natin pag napakuluan na natin yon. And then, palamigin natin, ilagay natin yung egg, yung sausage and onion. Salansanin na natin. At ilagay na natin sa refrigerator. At ilagay natin within 24 hours. Okay na to siguro, ano, mga taga Salit Bulangon, si Arceli and Galang family. Magandang araw din sa inyo lahat dyan. Para sa karagdagang timpla ng ating niluluto or ating recipe for today, ito na, idol, ang pickled egg, sausage, and onion. Alam mo na yon. 11:33 ang ating oras sa IFM, Idol Mo FM, Supaya.
Tuesday, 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 Tuesday.